Ang bale teamwork ko. So ito si ano, ah, ang trabaho niya electrician. Ito pintor. Ayun plumber. So ako B M S, tsaka yung nasa ilalim plumber din niya. Nasa ilalim ng ano, oh yan. Yan oh.
Oo, oh, mo na Ken.
Lalim niyan. So ang laman niyan, bale ang pinakalaman niyan tae.
Ah!
Ito na si Karen.
Yung anong tawag dito pre? Septic tank no? Septic tank. Ayan oh. Lalim niyan.
Safety first.
Oh, kita mo oh. Oh. Yan ang trabaho namin dito. Akala nyo pabanding-banding lang kami. Hindi ah. Napakabigat ng trabaho namin dito sa Saudi. Akala nyo ba?
Wait.
Oh.
So, ilagay mo ako dito.
Ilay-ilay ng konti. Oh. Sabi, ilay-ilay ng konti daw. Oh. Yan. Yan, yan si Kwan, yan si, yan ang pinakapugi namin na ano, yan. Oh, kagat-kagat dila pa, oh.
Kagat nila ah.
Tama, oh.
Hindi yan, iangat mo.
Kabila ko daw, sila.
Ayan, oh.
Iyayin mo natin.
Oh, oh, oh.
Kaya, bitawan mo.
Yan.
Hindi na yata.
Hindi, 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 lalagyan ng ano yan sa plat.
Isipin mo yan, yung kwan na yan, ito, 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 mga to.
Yan, wala na yan.
Ano yan?
Kaya mo na.
Tae yan, tae. Ayan, oh. Lalim. Oh, lalim yan, oh. Oh.
Dito naman eh, ano.
Grabe, no? So, parang kwan kami dito. All around. Ayan, oh. Ayan.
Agad tabi ah.
So, nakikita nyo, ayan, oh. Oh, oh. Kita nyo yung burak, oh. Yun yung burak, tae na yung burak na yan, ayan, oh.
Agad tabi ah.
Ayan, oh, tae yan, oh. Oh. Oh.
Oh! <laughs>
Ayan na, oh. Oh, kita nyo naman. Ayan, si Michael. Michael ang pangalan niya. Ayan ang matinding plumber namin.
Camera.
Oo. Ayan. So, kung iisipin nyo, kulang pa yung binabayad.
Wait! Wait! Ila, gagano pa to?
Eh, may sabitan yan, dyan yan, dalawa.
Kulang na kulang yung binabayad sa trabaho niya.
Ganyan muna.
Oo.
Isipin nyo yan, oh. Oh. So, so medyo nat natanggal yung kwan, yung maingay.
Isipin nyo na lang yan. Complicated.
Yung naririnig yung nagsasalita, yun na lang yung maingay. Ito, oh. Yan. Oh, pogi.
No, I'm not.
Yan. Kita nyo naman, oh. Malupit. Yan ang mga trabaho ng Remal dito.
Sabi mo lang.
Kaya, speaking of Remal, shout out Remal, baka naman.
Hey.
Baka naman, dagdag naman dyan.
Putol na to, boss. Putol na to.
Ayan, oh.
Ikakabit pa to?
Dete, itong ano, itong blue.
Ay, itong blue. Wala na to.
Tumblo daw, tumblo. Kita mo, mga, mga, mga salitang kantuboy itong mga kasama ko eh. Mga, ano, kita mo naman, ha.
Tama.
Ah, malalim yan.
Ano kung mag ay kasama, ay alpusi ka na.
Kita mo yung, kita mo yung bungkurap.
Ano, boss? Okay na?
Hmm. Yan ang trabaho ng Remal. Mga batang Remal, malupit. Tak na yun, tinira ko sa lubot, ah. Yan.
Angat natin yan.
Di kaya ano, boy? Di kaya kunin kayo yung lubid? Da, hindi ba kailangan doblehin?
Ang makapal yan. Mabigat nga lang.
Mabigat!
Ang tanong kung kaya, dito tayo.
Ayan.
Oh, pumunta ka na. Halika kayo, halika kayo. Tulong.
Teka, teka muna. Pwesto lang.
Yan, yan. Puta.
Hawakan ko itong hagdanan.
Ah.
Mauna ka na dito, Kel, para hindi ka maano dyan.
Kel, umakyat ka na, Kel.
Bigat.
Kel, mauna ka na dito.
Mabigat yan. Baka mabitawan natin.
Oh, di. Di, doblehin kaya. Kel.
Angat nyo muna ng konti.
Ha?
Angat nyo ng konti.
Angat konti.
Oo, sige.
Yan, dodoblin.
Okay, bitaw. Baba nyo muna ulit.
Ah.
Bigat.
Mabigat yan.
Kaya?
So, patayin ko muna kay kailangan kong tumulong, ha.